Magandang buhay! Kasunduin ko si Ate Linda. Nagpapasama siya sa Costco. Ewan ko kung anong bibilhin niya. Pagdadrive ko lang siya. Pag malapitan, pwede ako mag-drive ng malapit. Wait natin siya, guys. Ayan guys, nandito na kami sa Costco. Ayan. Kuha kami ng cart. Kuhanin mo. Kuhanin mo.
Baba.
Hindi. Oh, ang cute niya, di Mickey Mouse. Oh, di ba? Balik ka na. Balik ka na. Yan, nandito kami sa Costco. May tinda rin silang mga alahas.
Pasok ka rin, pasok ka. Peanut butter.
Hindi ka bibili ng mga tinapay?
Titingin ako ng lotion.
Ha? Mga tinapay, hindi tayo ikot doon? Tinapay.
O mamaya yan.
Eh, di doon tayo, pag ganun tayo. Ha? Dito tayo mag-start sa tinapay. Dito tayo start, paikot na ganun. Atin. Green maganda.
Ako yung kutsi lang yun.
Yan ang price, oh. Gusto nga natin. Green.
Ginger.
<laughs> For Halloween na siya, oh. Dami ng pan-display for Halloween. Marami na. Ito, oh, pan-display for Halloween. Yan. Tapos, ayan yung malaking ano. Ang dami na. Mother, si Mother, ayun. Namimili na siya. Te, talaga, ano. Ayan, may Nutella.
Mahal nga ng ano, Nutella sa ano, sa Apita, sa may Don Quixote, nine eighty lang yan.
Oh, mix nuts. Matabang lang siya. Dati yan ginagawa.
Ano to, nuts? Parang peanut butter.
Mix nuts. Mm-mm. To, masarap to. Matabang lang siya.
Hmm?
Mm-mm.
Natikman mo na?
Oo. Yan ang ginagamit ko dati sa ano. Ayan, dahil peanut butter, oh.
Hmm. Kaya lang, may mani.
Ayan.
Ito na, may mami na nga.
Naka na. Ang dami niyang. Ah, dito pala napunta yung ano, yung mga tinapay. Organic loaf bread.
Te, ito lang, ito sa akin. Ito lang.
Ano yan? Ano yan?
Or,
Baka naman na.
tumaas na siya. Ang mahal na.
Masyadong tinaas.
Grabe, ang mahal na, oh. three thousand two hundred seventy-eight na.
Oo.
Dati, two thousand lang to.
Samantalang noon, wala pang sangsengin.
Oo, two thousand lang mahigit dati. Mahal na. Grabe naman. Parang ako hindi na mamalengke, oh.
Eh, peanut butter nga, naging two five na eh. Samantalang dati, one.
two five na ba ngayon? Dito tayo sa Costco. Naghahanap. Nagtitingin-tingin lang. Walang pambili. Tingin-tingin lang.
Wala naman akong bibili na dito. Doon ako sa may lotion.
Ayun si ate. Te.
Hindi ka ba umiinom ng fish oil?
Hindi. Ba- marami akong bawal eh. Ang dami ko kasing bawal. Nakagala na naman. Gala. Say hi.
Buti ka nga mataba eh. Ako payat ko kung kasi di ako gaano kumakain ng ano.
Pero <laughs> pumait ako nung kaysa noon, di ba? Hmm. Oh, mag-shoutout ka.
Payat ako, tignan.
I-shoutout mo sa Pilipinas. Sabi mo, nandito ako sa Costco.
Kita mo ko, payat ako.
Shoutout sa mga taga Bulacan. Pareho kami Bulakeña. At patay na. Ah, doon ang lotion. Saan ba lotion te? Doon. Di ba lotion?
Hmm.
Yan, ang Cetaphil.
Magkano isa niya? Meron pa ako niyang kalahati.
Cetaphil, Cetaphil. Eh, cream.
Para saan yan?
Cream. Face, pwede rin. Face and body. Pwede sa mukha.
Sa face.
Pwede sa mukha. Pwede sa katawan.
Uh, sa face to?
Price niya ay, face and body. Ang price niya is one thousand three hundred ninety yen.
Sa mukha ito?
Face and body. Ayun, nakasulat. Cream, face and body.
Uh-huh.
Hmm, sa mga yung mga dry, dry skin. Tapos ito naman, ang, ay te, dalawa pala siya. Dalawang, dalawang kapit na siya.
Three nine, ga.
Ha?
Ang laki ng three nine.
O, yan, three nine.
Oo, ayun.
Dalawa naman siya, di ba?
Kahit na.
Ito din, dalawa siya.
Samantalang magkano lang to dati?
Vaseline, dalawa. one thousand one hundred ninety-eight.
Oh, eh, dalawa, dalawa naman yan.
Ayan.
Mura yan.
Grabe presyo dito ngayon.
Oh, ang mahal.
Nagmahalan na talaga. Ito oh, itong Cetaphil na to. Grabe. Big size nga siya, pero almost four thousand yen. Mahal pala siya.
Saan to? Sa, sa mukha rin to, tsaka.
Ayan, face and body. Sa mga yung ano, yung dry skin.
Eh, di pareho rin.
Pareho. Hindi dito ka na may pump, diba?
Oh.
Ito guys, tingnan nyo, ang laki. Ano siya? Body wash. Body, body soap. Body soap. three kilograms. three kilos siya. Dating one thousand seven hundred thirty-eight yen. May mag-save ng two hundred yen, one thousand five hundred thirty-eight yen siya ngayon. Ang laki niya. Ang laki oh. Kasi three kilos, ang bigat niya. Ang bigat. So, dito naman tayo sa mga pro, sa mga meat and bread. Tingnan natin kung ano ang masarap dito. Dito tayo. May wine. Yan, may mga tiramisu. Tiramisu. Grape coconut. Panna cotta. Panna cotta daw siya. Ang anak mo baka may gusto. Ito yung kanya. Ito may mga cake. Sweets. Custard cream cake. Naman, apple tart. At ito ang dinadayo ng mga Pinay dito, ang pandesal o dinner roll. Yan lang siya. Dinner roll. Only five hundred fifty-eight yen. Pandesal ng Japan. Ayan. Tapos nandito. Ito, masarap to. Triple cheesecake tart. Ayan. Ang daming masarap. Ang daming masarap. Sarap to. Tapos ang cake nila, mura lang. Sa halagang two thousand three hundred eighty yen, meron ka ng birthday cake na malaki. Siya. Ang sarap mamili. Ang problema, ang pambili. <laughs> Yan, ang kanyang mga meat. Ayan, giniling. Ito din, giniling to. Beef. Beef. Ayan, beef.
Ayan, ang daming beef. Panay siya beef. Ito tang. Ito yung wheat tang. Yan, ang dila ng baka. Ayan. Kaya ikot namin, ayan, ikot-ikot. Ang laman ng cart namin ay iyan pa lang. May <laughs> Iyan pa lang.
Yan kaya. Magluluto ka ng kaldereta sa...
Oh. Pero di mo, tatlong piraso pa lang yan. Pero ang presyo niya, nasa six thousand yen na. Tatlong piraso pa lang yan, ha.
Magluluto. Lisa.
Ayan. Ito yung mga pork. Spare ribs. Spare ribs niya, pork back ribs. one point five kilo lang siya. two thousand one hundred seventy-six yan. Ito ang buto-buto. Ang kanilang garlic rice. Tapos merong turkey. Yan, turkey yan. Turkey leg. Na hindi ko naman kinakain yan. Kakaumay. At ang dinadayo rin na chicken na nauumay ako. Pero parang gusto kong bumili. Parang gusto ko siya. Parang trip ko siya. Alin kaya ang masarap? Hey, chicken! Chicken! Ito na lang. Kuha tayo ng isa kasi wala, walang laman yung cart. Walang laman yung cart ni Ate Linda. Wala pa kaming nabibili. Yan pala. O, dito naman tayo. Tapos, kanilang mga putanesca. Ayan. Seafood pesto. Pescatore. At ba yan? Ayan, guys. Yeah. Seafood abich. Mga hipon, oo.
Dati favorite ko to. Kaya lang,
Alam mo, gustong gusto ko kumain ng dito. Ganun lang.
sa ute. Itong bulgogi.
Ano ka?
Yan. Wala lang naman kasi ako kasamang kakain. Hindi kumakain ng mga oldies. Chicken. Chicken and enchilada. En, enchilada. Chicken enchilada. Parang ba bago siya sa paningin ko. Chicken enchilada. Tayo sa salad. Ang classic, classic Caesar salad. Yan. Classic Caesar salad. This one is my favorite also. Masala chicken wrap. Mm. Ito, hindi naman ako kumakain. Aman. Ayan. Chili cocktail. Shrimp cocktail. Shrimp cocktail siya. Parang hipon. Isa sa masarap din na. Mm. Parang gusto ko lahat kainin. Problema, wala tayong pambili. Wala tayong pambili. Ito masarap ito. Oh. Ito naman ay seafood mango ceviche. Ceviche. Shrimp and salmon salad. Tapos ayan, yung mga pizza. Oh, fresh pa yan. Ikaw na lang magbe-bake niyan. Yan, hanggang ngayon, wala pa, wala pa din napipili si ate. Wala pa. Wala pa din siyang napipili. Nag-iisip pa kami ng mga, nag-iisip pa siya. Papakyawin daw niya to lahat eh. Mamamakyaw kami. <laughs>
Ikaw ang taba mo eh. Ako ang payat.
Tumaba. Tum eh dito, malaking mukha ko dito sa ano.
Oo, malaki mukha mo. Ayun na.
<laughs>
Tama lang.
Yan guys. Wala talagang maisip bilhin si ate. Itlog te. Doon, may itlog.
Hindi na.
Ayaw niya kasi may, mayroon naman daw itlog.
Hindi, kakain na tayo.
Ay! Te, diet ako.
Ha?
Diet ako. Diet ako.
Ano diet? Tumigil ka, kumain na tayo dyan.
Nagayang kumain si ate.
Wala kami maisip na bilhin. Ako wala akong pambili. I'm poor. Ang ganda ng halaman, oh. Ang halaman. Ayan guys. Nag-tour lang tayo. Hindi, hindi, hindi ko na kinuha ng lahat kasi hindi naman kami bibili.
Kailangan pala pag pupunta ka ng Costco, nasa tatlong lapad ang pera.
Yes, kailangan may dala kang pera dito.
Talaga, eh, yan lang.
Eh, bag lang ang dala ko eh.
Magkano
Wala naman laman. Bag lang talaga. Dahil ako wala naman akong planong mamili dahil walang pambili. Yan guys.
mahal ang bilihin.
Yan. Walang masyadong namimili ngayon kasi ordinary day. Ano, sa counter na tayo. Counter na kami. Kasi magluluto lang siya ng kaldereta, kaya kami nagpunta rito. Bumili lang siya ng, spa, ay, ano ba yan? Ano, yung peanut butter. Peanut butter lang talaga. Kaya uwi na kami. Sige guys. See you on next vlog channel. Bye-bye.